Hello guys, mga kalakwatsa, nandito po kami ngayon ni Allen sa bahay nila. Kaso wala nang tao dito sa bahay nila. Yan ang bahay nila. Tapos ngayon, meron silang plum na puno. Ayan o, ang daming bunga. So kinakain pala to guys, kinakain pala to. Kukuha tayo ng malaki, papakita ko sa inyo. Kasi kumain na ako nito kanina. Ang daming amamaknit. Galing puno naman eh. Ayun oh, ang dami guys oh. Oh. Lahat yan. Ang liit lang niya. Kain tayo guys. Oh. Ang sarap niya. Ang sarap guys. Sa una mong tikim parang mangga na. Bibi pang mangga. Tapos sa tagal-tagal, may maasim niyan, may matamis. Ayun, ang dami. Ang dami guys. Ang sarap. Alin, kuhaan mo ako malalaki. Dalhan ko sa bahay.
Sige.
Arog na lang gani ho. Pwede punguton mo na lang.
Sige.
Sayang naman. Pakain ko dun sa... Ang sarap guys. Ngayon lang ako nakatikim nito. Ang galing. Yan na. Iyo, alat lang. Galing guys. Hala, sarap dito ng prutas na to guys. Ang dami, ang sarap. Magtanim kayo, <coughs> magtanim kayo nito guys. Parang nakaka-refresh. Dami. Ang sarap guys. Sarap.